Upang makontra ang ginagawang recruitment ng Communist Terrorist Groups sa mga kabataan, naglunsad ang 91st Infantry Sinagtala Battalion Philippine Army ng Anti-Terrorist Information Drive sa may halos 1,500 mag-aaral ng Mount Carmel College o MCC sa Baler, Aurora. Pinangunahan ni Assistant Civil Military Operations Officer na si Second Lieutenant Jessa May Naman ang nasabing Youth Information Awareness Campaign kung saan sila ay nagsagawa ng film viewing ng Memoirs of the Teenage Rebels at survey naman sa grade 11 and 12 junior at senior high school students ng Mount Carmel College kasama din ang faculty at staff. Dito, pinayuhan ang mga mag-aaral na ang armadong pakikibaka ay walang maidudulot na mabuti sa bansa. Kapwa aminado ang Senior High School Coordinator na si John Ray Maano at Grade 12 Humanities and Social Science Department Auditor na si Mariel Lumibaw na madaling maimpluwensyahan at mapaniwala ang mga recruiter ng CTG ang sektor ng kabataan.
Madali kayong paikutin, madali tayong paikutin kasi at our stance today, emotionally weak tayo. Okay? Konting sakit, pakiramdam natin kapag mayroon tayong nakausap na, feeling ko nararamdaman niya ako. Wala na. Binoice out mo na lahat. Binigay mo na lahat sa kanya ng information. Wala ka ng sense of confidentiality. Iti-take advantage ngayon yon. Okay? At lalong higit, sa lahat ng mga napanood at nasaksiyan ninyo, isa lang talaga ang dalangin ko. Maaaring ginagawa natin katatawanan kanina na lilitaw din yung pangalan mo doon, etc. Tapos picture mo. Katatawanan man siya, pero ang logic nun, sana hindi mangyari na maranasan natin yon. Wala sanang ni isa dito sa atin na maipaflash yung narrative doon sa mga ganoong kagaya ng documentary. Kasi hindi natin yun deserve. We do not deserve the CPP-NPA. We do not deserve the NDF. Hindi natin deserve ang mga makakaliwang grupo na yan.
Ang masasabi ko lang po dun sa napag-aralan natin ngayon tungkol sa mga NPA na as a student, madali pa tayo maimpluwensyahan. Konting salita lang sa atin, madali tayo mapapaniwala. Kaya hindi na natin minsan naiisip kung tama pa ba yung ginagawa natin or mali na. At isa rin sa natutunan ko yung pagiging aware natin tungkol sa mga nagaganap. Hindi naman porket, halimbawa, sinabi ng mga tao na yon na tama yung pinaglalaban nila, eh maniniwala na tayo sa kanila. We have our own decision, our own thought na kailangan iayon natin sa tamang Tamang lugar. And then,
Nagpasalamat sa kasundaluhan ang Pangulo ng Grade 12 Student Body Organization na si Ryan Shane Arana dahil iminulat aniya sila sa katotohanan at binigyan ng gabay upang hindi mapariwara ang kanilang kinabukasan sa pag-anib sa kilusang kumakalaban sa gobyerno at sa kapayapaan.
Thank you po muna sa opportunity na binigay niyo na kami mga students is magkaroon ng isang pagtitipon na ganito para po mabigyan kami ng information about po sa mga sinabi niyo kanina. And firstly, yung natutunan ko dito sa seminar na to is dapat bilang isang student or bilang isang kabataan, mas nagfo-focus muna tayo sa pag-aaral. Kasi nga yung pag-aaral natin is yun yung magiging pinaka parang backbone natin for our future.
Hinikayat naman ni 91st Infantry Battalion Acting Commanding Officer na si Lieutenant Colonel Aris A. Quinto ang mga estudyante ng Mount Carmel College Baler na tahakin ang tamang landas at umiwas sa mga mapanlinlang na ideolohiya ng CPP, NPA, NDF at kanilang front organizations. Mula dito sa lalawigan ng Aurora, ako si Donna Balas, ang inyong kaugnay.